Umattend nga na naman ako ngayon ng ninong, tol. Grabe, inuulan tayo ng inaanak ngayon ah. Anong oras na nga rin ako nagising, tol, kaya naman humabol na lang ako rito sa simbahan. Ayan nga pala ang aking kumare at kumpare. Pagkarating ko nga rito eh, halos tapos na rin yung misa at nagkakasindihan na lang dito ng kandila. Ay syempre, apoyan din natin tong kay kumpare. Kung ganito ba naman kasi ka-cute ang inaanak mo, ay matatanggihan mo ba yan? Ay sus, pangiti-ngiti pa, gusto ata ng malaking bigay. Pagtapos nga ng palakpakan eh, picturan naman. Eh, syempre, nagpa-picture na ako dito sa inaanak ko. Ganyan ba naman ka-cute, ipapalagpasin mo pa? Syempre, hindi na. O, kinukuha na nga ng kumare ko, gawa't magpipicture naman silang tatlo. Kitang-kita nyo naman kung sino talaga yung tatay, oh. Pagkatapos nga namin sa simbahan, eh, dumiretso na kami kagad dito sa may bahay nila, tol. Ay, syempre, para matikman ang mga handa. Kitang-kita nyo naman kung gaano kabibisa yan, lalo na to.
Oo nga, akala mo di napuyat eh. Maghapon sila nag-ihaw.
Ay talaga naman, maaawa ka na lang talaga sa baboy eh, kalahati na lang eh. Kaya naman bago tayo malipasan ng gutom eh, tamang food trip muna tayo rito, tol. Siyempre, hindi lang yung mga kumpare natin yung mga kasabay natin kumain, pati yung mga pagala-galang dinosaur dito. Ayun oh, Black Panther oh, tsaka Meowcat. Pagtapos nga natin kumain, tol, eh, syempre, kailangan natin magpababa ng kinain, kaya naman tamang tayo lang muna tayo rito sa gilid. You know, shoutout nga rin pala sa kumpare ko na to, humabol lang din pala to dito. At yung kumare naman natin dito ay nag-aabot-abot na nga ng souvenir. Nakaw, nakalimutan na ata ko, pero bumalik yan, tol, para kumuha lang. Syempre, naubusan ng bala eh. Ganyan dapat yung mga kumaring pinipili, yung magbibigay nakangiti talaga, hindi yung mga nakasimangot. Oh, welcome dito sa mundo natin, Baby Cairo, Alando, anak ni Baldo. Nang biglang tinayuan na nga tayo rito ng Alfonso, tol, paano ba yan? At dito naman nakapwesto yung mga kumpare nating kapitan. At si Baby Cairo ay naglilibot-libot na pala sa mga ninong.
Ayan, ano, ano? Ano?
Taga saan yung band?
Kami na yan. Ay, Thank you.
Ayun, oh. Ay, ay. Ay.
Ay, ay. <laughs> Na-orienta.
Galing mo, tinanggap mo agad ah.
Marunong, marunong.
Marunong ka humawak, ha?
Tama yung kulong.
Mukhang naturuan na maaga tong si Baby Cairo na pagkagaling dumampot. Ay basta sa alak, walang problema. Tignan mo naman yung belt bag na kumpare ko, punong-puno yan. At shoutout nga pala sa mga kumpare natin dito na taga Biñan. Ay talaga naman dumayo pa para sa Alfonso lang, oh. Tirik na tirik ngayong araw dito, tol, at talaga naman tanghaling tapat, naka-Alfonso ka. Kaya naman shashot lang tayo ng isa. Sakto, hindi pa nga ako nainom ng tubig pagkatapos ko kumain, kaya naman ito na lang ang aking panulak, Alfonso tsaka Coke. Nang biglang nagdatingan nga to na pagkagagandang mga rider, talaga naman tanghaling tapat, oh, kitang-kita nyo naman to lang kinang. At habang painit ng painit ang tanghaling tapat, ay parami na rin ng parami ang mga bisita. Kaya naman yung mga unang nakaupo ay ngayon ay nakatayo na. Ay syempre, give and take lang tayo, tol, nang makakain din sila ng maayos. At nung nakabuelo-buelo na, ay tamang Red Horse naman ang gaganapan. Halos nakaisang shot nga lang ako sa isang Alfonso, tol. Gawat alam nyo na, hindi na talaga ako masyadong nainom. At dito naman sa kabayo, tol, eh, siguro magpapasipa lang tayo rito ng isa lang, tol. Isang tagay lang, tol. Ayun oh, malamig-lamig pa oh, pero isa-shot ko na lang to, tol. Gawat magpapaalam na rin tayo sa ating kumpare. Ay solve na solve na yun, tol. Kontento na sa isang shot at pinunta ko na rin dito ang aking kumpare na makapagpaalam na.
Pre. Salamat, salamat.
Para may reserva ba?
Dala.